Sa ating nakaraang aralin, ating tinalakay ang mga kolonyalismo at imperialismo ng kanluranin sa pangkapuluang Timog Silangang Asya. Para sa aralin namang ito, atin naman tatalakayin ang naganap na kolonyalismo at imperialismong kanluranin sa pangkontinenteng Timog Silangang Asya na kinabibilangan ng bansang Cambodia, Myanmar at Vietnam. Ang pagkontrol ng mga Pranses sa Cambodia ay bunga ng pananakop ng France sa Vietnam na katabing bansa nito. Noong 1863, hinimok ng mga Pranses si Haring Norodom Sihanouk na lumagda sa Treaty of Protection. Ito ay isang kasunduan na nakapaloob sa France ng karapatang kontrolin ang panlabas na pakikipag-ugnayan ng bansa na epektibong nagtakda sa Cambodia bilang protectorate ng France. Ang pagiging protectorate ng Cambodia ay tumagal mula huling taon ng 1800s hanggang sa makamit nito ang kasarinlan noong 1953. Sa loob ng panahong ito, ang Cambodia ay opisyal na bahagi ng French Indochina na binubuo ng tatlong bansa, kabilang na dito ang Vietnam at Laos, na pawang kontrolado ng France. Tunay na napakinabangan ni Haring Norodom ang militar na pinagkaloob ng mga Pranses. Ngunit noong 1870 ay nakita ang kawalang kakayahan ni Haring Norodom sa pamamahala, kaya unti-unting kinontrol ng mga Pranses ang bansa. Gayunpaman, ang unang 40 taon ng pagiging protectorate ng France ay nagligtas sa kaharian na madominahan at mahati sa pagitan ng mga Siamese at British. Nang namatay si Haring Norodom ay pinalitan ito ng kanyang kapatid na si Sisowath na nakipagtulungan sa mga Pranses. Dahil dito ay lubos na nakontrol ang ekonomiya ng Cambodia ng mga Pranses. Kasabay ng gradual na pagkontrol sa ekonomiya ng bansa, kinontrol din ng Pranses ang administrasyon ng pamahalaan nito. Nang mga panahong ito, representative colonial ang pinairal ng pamahalaan ng mga Pranses sa bansa tulad ng nasa Vietnam. Dual system o dalawahan ang naging sistema ng pamamahala. Ang bansa ay hinati sa dalawang zona. Ang una ay Royal Zone na sumasaklaw sa paligid ng kabiserang Phnom Penh na kung saan pinananatili ang simbolikong otoridad ng hari, at ang pangalawa ay ang Colonial Zone na sumasaklaw sa pangkalahatang bahagi ng bansa na tuwirang pinamamahalaan ng mga Pranses. Bagamat kontrolado ng Pranses ang bansa, hinayaan ng mga Pranses na ipagpatuloy ng monarka ang kanilang nabawasang kapangyarihan. Sa kabila ng pagkakahati ng bansa sa dalawang zona, itinatag ng mga Pranses ang isang sentralisadong sistema ng pamamahala na may halong modelong bureaucratic. Nagtalaga ang mga Pranses ng iba't ibang ministro at kagawaran kung saan itinalaga ang mga opisyal ng Cambodian na napangingibabawan pa rin ng mga Pranses.
Ipinakilala rin ng mga Pranses ang kanilang wika, sistema ng edukasyon at kulturang Pranses sa mga Cambodian. Ito ay lumikha ng antas ng mga edukadong individual na karaniwang nagsisilbing tagapamagitan sa pagitan ng administrasyong kolonyal at katutubong populasyon. Nilayon ng administrasyong ito ang pagsasamantala sa likas na yaman at pagpapatibay ng impluwensya nito sa kultura ng bansa. Ang naging tugon ng mga taga-Cambodia sa ginawang kolonyalismo ng Pranses ay nagbunga ng rebelyong pinangunahan ni Song Ngoc Thanh, kilalang makabayang Cambodian, ang mga unang kilusang rebelyon laban sa mga Pranses. Gayon din, maraming elitistang Cambodian kasama ang mga klerikong Buddhist ang noong una ay nakikiisa sa Pranses, ngunit nang malaon ay nagsipag-alsa rin laban sa mga ito. Dahil nga sa pananamantalang isinagawa ng Pranses sa likas na yaman at pag-angkin sa mga lupaing rural, ang karamihan sa mga magsasaka ay nagsagawa rin ng mga lokal na pag-aalsa na hindi naman nagtagumpay bunsod ng kakulangan ng pagkakaisa at sentralisadong pamunuan. Ang lokasyon ng Myanmar ang dahilan kung bakit ito sinakop ng mga Ingles. Nais na maingatan ng mga Ingles mula sa ibang mananakop ang India kung kaya't ginawang pader nito ang Myanmar. Ang Myanmar ay naging opisyal na kolonya ng mga Ingles noong January 1, 1586 matapos ang tatlong madugong digmaang Anglo-Burmese. Kinontrol ng mga Ingles ang kanilang lalawigan sa pamamagitan ng direktang tuntunin at pagbabago sa istruktura ng pamahalaan ng mga taga-Myanmar. Ang monarkiya ay inalis at ang nakaupong hari ay pinatapon sa India. Tiniyak din ang paghihiwalay ng relihiyon at estado at pinasimulan ang sistemang sekular ng edukasyon. Ito ay edukasyong pampubliko kung saan nagkakahiwalay ang relihiyon at estado. Higit sa lahat, upang tuluyang makontrol ang kalakhang bansa, ipinatupad ng mga Ingles ang estratehiyang Strategic Hamlet o pagsunog sa mga nayon upang maubos ang mga pamilyang laban sa kanilang pamamahala. Ang Burma ay pinamahalaan ng mga Ingles sa magkakahiwalay na 9 na dibisyon na nahahati sa ilang mga distrito na direktang pinamamahalaan ng mga Ingles. Katulad ng naging tugon ng mga taga-Cambodia, naging tugon din ng mga Burmese ay rebelyon. Nakilala ang pag-aalsang Lockdown na nananawagan sa kasarinlan ng Myanmar, ngunit hindi ito naging matagumpay dahil sa marahas na tugon ng mga Ingles. Isa rin nakilalang rebelyon ay ang Rebelyong Saya San na kilala rin bilang pag-aalsa ng mga di nasisiyahang mga magsasaka. Hindi rin ito naging matagumpay dahil sa kakulangan sa armas laban sa mga Ingles. Ang orihinal na dahilan ng panghihimasok ng bansang France sa Vietnam ay ang pagpapalaganap ng Katolisismo. Tulad ng mga Ingles, binigyang katwiran ng mga Pranses ang kanilang pananakop bilang civilizing mission. Ito ay tumutukoy sa katwirang tungkulin ng mga Pranses na sakupin ang hindi mauunlad na rehiyon sa Asya at Aprika.
Ngunit, ang kolonyalismo ng Pranses ay nakatuon lamang sa produksyon, pagtubo at sapilitang paggamit ng mga lakas manggagawang Vietnamese na nagkaroon ng matinding epekto sa Vietnam. Dahil sa tunay na layunin ng mga Pranses sa Vietnam, binuksan nito ang tatlong daungan para sa kanilang mangangalakal. Representative colonial na pamahalaan ang pinatupad ng mga Pranses sa Vietnam, na kung saan ito ay pinamumunuan ng mga gobernador na galing sa France. At upang mabawasan ang pagsasalungat at pakikipaglaban ng Vietnamese, isinakatuparan ng mga Pranses ang estratehiyang divide and rule, na ito'y ginagawa nila sa pamamagitan ng pagkalat ng usapin laban sa iba't ibang pangkat na bumubuo sa rehiyon. Hindi naiiba ang naging tugon ng Vietnam sa mga naging pananakop ng Pranses. Ilang higit na malalaking pakikipaglaban din ang naganap sa Annam noong 1885 sa pamumuno ni Phan Dipong. Ang kanyang rebelyon ay natapos lamang sa araw ng kanyang kamatayan noong 1895. Nakipaglaban din ang dinastiyang Nguyen sa mga Pranses noong 1860s at 1870s. Atin ang natalakay ang kolonyalismo at imperialismong kanluranin sa pangkontinenteng Timog Silangang Asya. At para sa ating huling aralin para ngayon sa ikalawang markahan, tatalakayin natin sa susunod ang paglitaw ng imperialismong Hapones sa ika-20 siglo.